May pasalubong si Andres.
Hmm, bigay sa lola ang merienda. Oh, careful.
Thank you, Andres!
<laughs>
Ay, inuwian mo si Lola? Saka ng flower.
Aba, <laughs> tingnan mo mami yung kanyang upuan, dala-dala.
Thank you.
Careful ah, baka ikima.
O, po dito ang Lola. Magmamerienda muna si Lola.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Aba, hindi tayo mag-aaral dito, tayo magbubunot ng damo, Daddy. Hindi tayo mag-aaral, tayo magbubunot ng damo. Pasok mo yan doon, bilis. Pasok mo po yan. Pasok mo yan, baka madumihan.
Get your ano, get your chair.
Chair mo, nasan yung isa mong chair? May isa yan chair. Nasaan yung chair mo? Keep mo yan doon, keep. Bitawan mo yan. Si Andres ay hindi na tinulungan ng lola at naglaro na. Andres, ano yan? Ano yung hawak mo? Mm. Mm. Hindi naman yan shoes, hindi yan dede. Dito ka lang. Sarap din naman po palang tumambay dito sa harap. At saka may hangin dito. Andres, oh, matatapos na ang lolo, hindi mo tinulungan. Tinulungan mo? <laughs> Ah, dito lang ha. <laughs> Oh, wag sa malayo.
Ay, naku, Andres.
Come here. Oh no. Ka dito. Dito ka lang. Ka dito, bilis. Ha? Anong no? Come here. Doon ka lang sa ano, may bayabas doon. Halika, papakita ko sa iyo yung bayabas. Halika. Oo. Ka na. Kahoy pala yung hawak mo yan. Halika na. Lola, say Lola. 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 Tayo.
Ano napunta?
Laro na ng laglaro si Andres. Ano naman yung hawak mo kanina? Ha?
Dami na po yung alam. Kanina ay naghahap-hap pa yan. Hap. Oh, tinan mo. Hey. Ika, merienda tayo.
Maglalakad ka?
Sige.
Kaya mo pa?
Doon naman no. Doon lang na.
Oh, yun. Yung kanto na yun.
Okay, sige.
Baka gihingalin.
Hindi naman.
Opo.
Abo, Andres! Ang layo na, Daddy!
<laughs> Ano ba?
Abo, Andres!
Andre!
Layo na.
Puro nga.
Nakita po ni Andres na may sasakyan ay siya umano. Gumilid. Good job. Marunong na rin si Andres sabihan.
Oh, wala na. Let's go na. Let's go. Let's go.
Go.
Run!
<laughs> Kanina pa niyang ginagawa. Di, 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 di. Kanina pa niyang ginagawa, Dad.
Lakas ng energy.
Ayan.
Let's go!
Wala, baka may aso dyan.
Halika! Andres! Aba, baka di may aso.
Kami naglalakad-lakad dito, ah. Ay, kinalang na ng daddy.
Eh.
Bye-bye, Andres. Ito pala yun ay nagbike.
Huwag na.
Wag na. Lapit lang naman ka tayo.
Ayan, nandito na po kami sa dulo. Doon yung sa atin sa dulo. Ay, mama, kayo susunduin ko na lang sa sasakyan, mami.
Hindi naman.
Pero pababa naman mamaya pati. At dito lang yan sa kanto, ang meriendahan. Naghahanap po si Mami Janet ng Mami Merienda. Tinalo ko na si Andres sa tawa. Pakakulit. Mami.
Ah.
<laughs> Oh, ayan, mami, go.
Daddy, ano gusto mo?
Yay!
Oh, merienda po. May french fries po. May chicken balls.
Pagbalot mo na lang ang mama.
Oo, sige.
Mama. Ay, mamaya muna orderin o ngayon na din.
Ay, sige, mamaya na lang.
Para mabilis na. Careful. Oh, baka kayo maggulong.
Mahangin dito, Daddy. Masarap pag open space lang talaga.
Wow, galing.
Ay, talaga po.
Oh, careful, Andres.
Butit may dala pala ang tubig ni Andres.
Mami, tiyatanong yata anong order mo.
Isang fishball po, ano, isang cake yamat, isang squid ball.
Uh, uh, chicken balls po yung isa.
Ate? Ay.
Tapos ay french fries po.
Wow. Ayan po si Andres. Oh, Andres!
Kay mama na lang yung chicken balls.
Sige. Ha?
Open space.
Yes.
Isang french fries.
Apo. Bakit na, Daddy?
<laughs> May dumaan bata. Lakas ng iyak.
Bagay kay Andres, Daddy, ganitong bakod na.
Yep.
Para hindi laging tatakbo. Kahit magtatakbo siya doon ay
Kahit pa paano may bakod na.
nakasarado lang kami.
Pwede na, no? Mag-inquire nga tayo magkano ganyan.
Five, ilang taon kaya tatagal niya? Mga five years, ganyan.
Matagal na rin yan.
Uh, natahimik din.
Ha?
Ito pala makakapagpatahimik sa kanya.
<laughs>
Oh no, baka makasira ka, ha?
Baka masira mo pa yung table.
Ha? It's meant for eating, Andres. Meant for eating. Eat, eat.
Oh, wait.
In-order ko din, Daddy, si Andres ng kwek-kwek.
Wow. Wow.
Pero merong egg.
Umalis ni Andres. Dito lang, Andres. We are going to eat.
Tito.
Oo, eat. Sabihin mo, eat. Andres, eat. Yay. Oh, nandito na yung food ni Andres.
Yehey.
Alin ang kanya? Ay, mami, maanghang yata yan.
Hindi.
Ah, hindi ba? Okay.
So, hindi maano.
Ito pala yung maanghang yung isa.
Ah, ah. Kay Andres too, with egg.
Bawang pala yun.
Mm-mm. Ito, Daddy, meron kang fries.
Yehey.
<laughs> Okay, okay.
Lagyan mo na lahat at ito ibabalik ko doon, mami.
Sige.
Oh, kain agad. <laughs> Oh, slowly.
Slowly. Amaya, amaya.
Ah, mamaya-maya <laughs> baka mainit pa. Wow. Yun lang. Oh.
Ah, ah. Anong flavor?
Yung cheese po.
Cheese. Cheese po. Oh, Daddy, baka maano yan.
Oh, Andres, kain na. Andres. Ito po yung order ko.
Pero parang si Andres magwawagi.
Mm, parang yan ang gusto niya. Pinapalamig lang. At punas ng punas, mami. <laughs> Puna oh, huwag na pupunasan yan. Hindi na yan. Hindi na yan pinupunasan. <laughs> Yan. Yung pala maming may-ari nito ay taga-Infanta.
Ah, okay.
Nag-deliver na ako dito dati ng suka. Nung pandemic, yung nasa one point five pa lang, pure. Tapos nagtanong ako dito.
Sino may gusto?
Ah, tapos may mga bumili. Isa si ate sa bumili.
Andres, ah.
So, siya ay from Infanta, Quezon.
Mm.
Yung may-ari po nitong bahay na ito.
Mm.
Taga-Infanta din. Kaya kilala niya yung sukang sasa.
Mm.
<laughs>
Nakakatawa rin uminom si Andres.
Iyan ay gulaman. Yan po ay gulaman. Aba, isasawsaw.
Ay, ano? Sasaw.
Oh, wag mo na isawsaw.
Hindi, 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 no.
Sa'yo na yan. Wag mo nang isawsaw.
Sa'yo na yun. Daddy, tanggalin mo na nga ito, ah. Teka, kay mama na.
<laughs> Nung lumamig na, ay siya na ang umano, umubos.
Ito palang
Oh, slowly, mami. Anong ginagawa niya?
lalaro.
Slowly lang. Siya pa ang umubos.
Diba?
Ayan, apple. Pili, dalawa.
Okay. Okay. Dalawa lang, ha?
Pili ka ng dalawa, mami.
Hmm, okay na to. Ah, ah sige, ito pinili ni Andres. Pinili mo to. Sige. Sige, itong dalawa.
Okay. Kay Andres yan, kay Andres.
Kay Andres!
Ba, may naiuwi pang apple. <laughs> Hindi dyan ang atin doon sa kabila.
Sa kabila tayo dito. What's that?
Why is that? Alam niya na, nabigkas niya kanina.
Apple, sabi niya.
Pagkakuha niya doon, sabi niya, apple. What is that? Apple. Apple. Ay, sige po. Yehey! Nandito, <laughs> mami. Nakatingin si Andres doon sa akala'y naiwan.
Sa apple.
Abay, nagmerienda po.
Naglakad-lakad lang eh, nakatayo na.
Ah, uh, ah.
Ano, may pasalubong si Andres.
Uh, hmm, bigay sa lola ang merienda. Oh, careful.
Thank you, Andres!
<laughs>
Ay, inuwian mo si Lola? Saka ng bawal.
Aba, <laughs> tingnan mo mami yung kanyang upuan, dala-dala.
Thank you!
Careful ah, baka ikima.
Oh, po dito ang Lola. Magme-merienda muna si Lola.
See, I am doing a new thing, now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Isaiah forty-three to nineteen N I V.